Ay, kaya.
So yan mga katropa, bali yung napa, napainan po natin ay sampung trap lang. Yan, yun lang ang ano, pinagkasya ng pain natin. Grabe, tatlong buwan po tayo hindi nakapag-upload sa YouTube mga katropa. Dahil sa nasira po yung ano ko, yung cellphone ko. At saka si Jonathan mga katropa, di natin makakasama ngayon dahil may ano na po siya, may trabaho na siya. Si Nigel na lang po yung kasama ko ngayon. <laughs> At saka yung nagbibideo po sa atin ay si Missus Pero di na siya sasama doon sa paglalatag dahil mahirap yung daan doon. Kami na lang ni ano ni Nigel. Ayan, abang-abang mga tropa, sana makahuli po tayo dito sa sampung trap. Ayan mga katropa, papunta na po tayo dun sa spot. Bali dyan lang tayo sa gilid ng ano, ng bakawan. Hindi tayo pupunta dun sa taas dahil maliit pa yung ano, yung dagat. Di pa abot hanggang dun sa taas. Yung dalawang bata, sila Yuri sumama na rin. Ayan ang mga katropa. Walang klase boy?
Wala.
Ha? Wala kayong klase?
Wala.
Ah.
Ang aga lang.
Pang-aga.
Mas ka ng aga.
Ayan, baba tayo dito mga katropa. Para makapag-umpisa na tayo sa paglalatag ng mga trap. <laughs> May tirador ka pa. Tidak kuya. Latagi. Ginay. Dida, dida, dida tintunog diri mga bato.
Hmm. May Jane. Kilo. Bato.
Marunong, marunong na mag ano si Nigel mga katropa, maglatag ng trap. Ayaw gadi ikadit babawa na kita nga ba to? Dili ka na naligid oh. Sige, okay na. Ayan, pangalawang latag mga katropa.
Yan.
Oh,
Ayun guys, nandito kami guys. Sa Junior.
Junior, Yuri, saka ito, Yuri Miri.
Bukas yan ang umaga bababay. Huwag ka mag-ingay na, huwag ka mag-ingay na.
Baka may laman yung butas mga katropa. Yan.
Malalim yan, papunta doon. Diyan namin nahuli yung malaking alimango noon. Matagal na yon yung na-upload namin yan sa YouTube.
Di ko yun, no?
Kaso lang ano, sobrang layo na oh.
Ay, ito.
Yuri, sana may mahuli tayo dito. Ewan ko to, parang bagong nilabas na ano, mga bato oh. Mga maliliit na yan. Latagan natin ang trap dito mga katropa. Ano yan, boy? Yuri? Longga?
Naadi pa, boy. Ayo, butas.
Ha? May butas doon?
Wala.
Baka ano lang yan.
Wala yan. Doon lang yun. Pero, ano,
Saan kayo sa Maynila, Yuri?
Quezon City.
Ha?
Quezon City? Ha?
Ay, tanga. Nigel. Nigel.
Ayan, last trap mga katropa. Matatapos na tayo sa paglalatag ng mga trap. Tara.
Yan. Tara.
Okay, tapos. Ayan, bali magkita-kita lang po tayo bukas ng umaga mga katropa sa pagpandaw. Sana makahuli po tayo dyan sa sampung trap natin. Ayan, bye-bye! Bye-bye, Yuri, bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye. See you tomorrow.
Tara, kuya. Ha?
Nagbabay ka? Babay na.
Bye-bye.
Ba, shoutout mo yung mga kaibigan mo dun sa Mindanao. Shoutout mo sila. <laughs> So what?
Shout out sa mga... <laughs>
So what kay kanino? Kanino kuya?
Ha?
Kanino? So what kay kanino? Sino kaibigan mo doon?
Uh. Ha?
Sino kaibigan mo doon sa Mindanao?
Mindanao?
Oo.
Dakmarang.
Isawat mo sila. Bilis.
Ha?
Uuwi na tayo. Sawat mo sila.
Dakmarang.
Ay, kumustahin mo.
Kamusta guys?
<laughs> Ay, tara, uwi na tayo. <laughs> Magandang umaga po mga katropa. Bali, mamamandaw na po tayo ng mga trap na nilatag natin kahapon. Ayan, lalakarin na natin hanggang dun mga katropa. Bali, ako lang mag-isa. Nandun yung anak ko, natutulog pa. Sana makahuli tayo dyan. Ang ba't sa baklad yan mga tropa, tinanggal na nila. Yan, papunta na po tayo dun. Natutulog pa yung anak ko, di ko na lang ginising. Yan. Solo tayo ngayon. Ayan, malapit na tayo mga katropa. Pa yung tubig ko. Dito tayo dumaan. Ay, medyo mahirap mag-vlog mag-isa. Pero kailangan masanay tayo. Saan pa yung latag ko? Ah, lalim pa. Oh, dito may ano tayo dito mga tropa. May latag. Ito. Uh-huh. Dito yung trap. Ay. Ay, huli ko na to. Halak ka. Bagulan lang mga tropa.
Medyo malayo yung isa mga tropa nandun banda. Ayan, nandito na tayo sa ano, pangalawang trap. Umuulan na. Sana di lumakas yung ulan, no? Ngingitim. Dito yun. Eh, ayan, nandito yung trap. Ayun, meron. Bah, malaki na. Malaki oh. Isa lang yung sipit. Grabe yung lata. Wasak. Ayan, may isa na tayo mga tropa. Bali walong trap pa. Malaki pa yung chance na makahuli tayo dyan. May mga bagulan. Taba pa naman, isa lang yung sipit. Ayos. Punta na tayo sa pangatlong trap. Iwan muna natin dyan. Laki. Siguro mga kalahating kilo yan. Kung di natanggalan ng sipit. Oh, sayang yung walang sipit. Yan, nandun yung pangatlong trap. Doon sa may puno na yun sa ilalim mo. Lalim. Nandito. Hindi ko nang maapakan ah. Trap. Oh. Laki rin mga katropa oh. Laki. Ba, payat pa yan. Yung sipit oh. Halatang payat talaga. Daming bagulan. Hindi masyado nakasira. Oh. Payat kasi.
Ha. Okay na rin yan mga katropa. Medyo murang bili ng payat na alimango. Ayos. Ayan, dito lang natin nilagay sa daanan. Apat na trap mga tropa. Sana may huli pa. Sana may huli pa. Buti na lang di lumakas yung ulan. Nandito yun. Dandahan lang baka mapakan. Wala. Ay, munti ka na maapakan. Nandito. Halak ka. Labas yung pain. Mga bagulan lang. Walang alimango. Ayos na rin. May bagulan, oh, pang ulam. Ayan, pang limang trap. Dito yun. Puno na to. Ayan, dito. May kahoy ito eh na. Inano ko. Ah. Boh, meron. Ay, lalaki. Di gaano malaki. Pero pwede na. Pwede na yung ganyan size mga katropa. Oh. Payat, payat yata. Ay, pwede na rin. O, pwede na mga tropa. Medyo maganda na rin yung size niya. Ayan, pang-anim na trap mga tropa.
Ayan, dito na yung trap. Oh, puno. Puno ng dahon. Ay, bagulan lang. Ayan, mga bagulan na lang. Mga dagdag ulam. Dagdag ulam ka ngayon. Walang galos yung lata. Ayan, pang pitong trap. Dito yung may butas mga tropa, oh, sa lalim. Hindi ko lang abot. Ano sabi ko? Bah, wasak ng lata oh. Laki. Laki. Mga tropa. Jackpot. Uy, green crab. Green crab, grabe laki. Wow. Ubos yung pain. <laughs> Laki. Medyo mataba na rin, no. Yung kulay ng ano, puti, pero ano yan, mataba. Oh. Ayos. Tatlong trap na lang mga tropa. Pang walong trap. Andyan yan sa ano mga tropa, sa may puno na yan. Walo. Yung sa namin, no. Naglatag ng lambat pang alimasag. Dito lang yung trabaho yan, nandito na. Lalim. Ay! Meron kaya to? Bulaga. Bagulan. Ayos na rin. Bagulan. Lata. Walang kalos. Dalawang trap na lang. Sana makadagdag pa tayo dun. Paapat na alimango na tayo. Dalawang trap na lang. Sumugod yung anak ko, oh.
Sana makadagdag pa tayo mga tropa. Ayan. Medyo di kalayuan yung distansya niyan. Nandun naman yung isa sa may bato na yun, no? Malaking bato. Dito yung isa. Sana makadagdag tayo mga tropa. Ayan, dito yung trap. Hindi ka na mapakan. Parang magalos yung lata. Mga bagulan lang. Ano yun nandun? Parang crablet. Ay, bagulan. Malaki lang. Puno ng dahon. Oh, kuya. Sumugod ka. Ikat dito dito ba? Yan, last trap. Tapos na matatapos na tayo mga tropa. Diretso na. Sobrang labo kasi. Hindi ko makakita yung naapakan ko. Last trap. Sana meron sa last trap. Ah, nandito yung trap. Kinanim ang bobo. Ang trap, kinanim.
Pwede po.
Oh, ay, maliit. Crablets. Yan, maliit pala. T I. Crablets. Dito, dito. Crablets pa lang. Kaya, bitawan lang natin ito mga tropa. Ayos na rin, nakaapat tayo. Ito maliit pa ito eh.
Bitawan lang natin to. Uy, sama yung bagulan. So ayan mga katropa, bali magkita-kita na lang po tayo dun sa may ano daw nga natin. Ayos na rin, naka apat na alimango tayo sa sampung trap. Ayan, tara, let's go.
Mhm. Masabi.
Hindi na nga to.
Talaga papadjak.
<laughs> Hmm.
Ah,
Nakadakop may auto yun auto.
malahingi. <laughs> Laki. Ayan o. Mga pirang ka kilo. Tim timbang.
So four.
Oh. <laughs> One half.
<laughs> Ayos na rin. Si Yuri lang di nakakahuli ng alimango.
Mantika.
Ano pa ka mo?
Okay. Ayan mga katropa. Ito na po yung ano natin, nakahuling alimango. Si ano na lang po yung bahala dyan, si Missus Siya na pong bahala dito. Ibintan niya to. Siyempre bintan natin mga katropa para magkapera. Ayan. Medyo maliit yung isa, pero goods na rin.
Papayag. Kuya, may
Malalaki to. Ayan, maraming salamat po sa panonood mga katropa, sa inyong walang sawang suporta. Kahit matagal po kami hindi nakapag-upload, nandiyan pa rin kayo. Uh, suporta pa rin sa channel namin. Ayan. Kita-kita tayo ulit sa susunod ko na upload mga tropa. Sana sunod-sunod na yung ano natin ngayon, upload. Si Jonathan, malamang din na makakasama sa atin yun dahil may trabaho na si Jonathan. Araw-araw wala dito si Jonathan, pumapasok sa trabaho. Linggo yata yung ano niya, day off, no? Linggo. Ayan. Ayan. Maraming salamat po ulit mga katropa. Kita-kita ulit sa susunod na vlog. Bye-bye!
Bye-bye! Bye! Bye!
Yeah. <laughs> Yeah.
Mhm.